Mama, alis, ano?
Saan tayo punta? Saan nga pupunta? Ay, naku.
Alis, ano?
Saan ikaw punta?
Ano? Ano? Ano?
Lolo? Lolo N?
Ano? Ano po?
Kay Lolo tayo pupunta?
Yes.
Gabi na.
Ah.
Magpasundo ka na lang kay Lolo.
Ah. No.
Magpasundo ka na lang kay Lolo, gabi na.
Ah.
Hindi mo naman lalagay lahat sa yung gamit mo sa bag mo eh.
Ano?
Tomorrow na.
Ano?
Tomorrow. Ano pa gagawin mo dyan? <laughs> Mas malaki na yan ah.
Yes.
This? Mas malaki yan.
Yes.
Kakasya na yung lahat dyan. <laughs> Matanda ka na ba?
Mama, alis ano?
Alis tayo?
Yes.
Saan tayo punta?
Ano?
Saan nga?
Ito, ito lolo.
Lolo?
Yes.
Ingat, bye.
Ano mo? Ano?
Layo nun. Layo ng Pangasinan.
Ano? Ano?
Anong akala mo? Bignay punturin lang yon?